Shit, ang daming laman, ang daming sakay.
Saan to? Kanuto?
Please po.
Ha?
Ay, hindi tayo magkakasya niyan, ma'am. Pang taxi na yan eh. Hindi po tayo magkakasya eh. Tingnan natin kung kakasya dito, ha. Hindi po, eh. Delikado to. Baka sumabit tayo. I mean, sige, dadalhin niyo po ba?
Ako si Badong, isang MC taxi rider. Ngayong araw, susubukan kung ilan ang kayang mabiyahe sa loob ng 8 oras. Titingnan natin kung makakailan booking tayo. Depende kasi yan sa long ride o short ride lang ang makukuha natin booking. Tanghali na ako dyan nag-asikaso at tinanghali ako ng gising. Umalis pala ako dyan bahay alas 12. So kailangan 8 hours tayo, mga 8 ay dapat tapos na tayo at malalaman natin kung ilang kakayanin ng 8 hours na booking sa loob ng Metro Manila. Tingnan natin kung may mga aberya bang mangyayari. Paglalakbay. Kayo sa comment lang pala kayo sa comment section kung ano yung gusto nyo ipagawa o challenge natin. Nga pala, may nakuha na pala akong book dyan. Mula sa may Kawayan hanggang sa may Pulo, Valenzuela. Okay. Supportahan niyo ang video ko. Maraming salamat.
Yun, pinasukan na tayo ng booking. Meycauayan, Bulacan to Valenzuela, 179. 1.7 km mula sa area natin. Tara, puntahan na natin itong unang first booking natin.
Look like a guy can treat me right. Boy, take a chance when you let me ride. I could be the best thing in your life. Baby, let's take a drive, take a drive. Baby, let's take a drive, take a drive.
Buti na lang kanina pagdating natin sa pickup location, nag-aantay na si sir. Sana lahat ng customer ganun. Yung iba kasi ang kakapal ng mukha eh. Naghintayin ka pa ng matagal. At binigyan tayo ng 200. Ang pera niya is 197. Hintayin na ulit tayo ng panibagong booking. Yun, pinasukan na tayo ng panibagong booking. Obando to Malabon, 109. May tip siyang 20. Okay, puntahan na natin. Time check, 1:46.
Second booking. Let's go. Sabi ni sir, hintayin ko na lang daw siya sa kanto. Saan kaya ang kanto yon? Ah, ito siguro. Siguro. Ayun na ata si sir. Ayun na ata si sir.
Hello, kuya, andiyan ka?
Hello sir, dito na ako sir.
Ah, sige, wait lang, kuya, palabas lang.
Okay, okay. Salamat. Ah, nandun pala si sir sa dulo. Marco po. Sir, wala akong shower cap.
Okay lang. Lapit lang naman.
Okay na po.
Na-drop na natin si sir. Ngayon, maghihintay na naman tayo ng pangatlong booking natin kung may papasok. Hanap tayo ng magandang pwesto. Ito, abang tayo ng pangatlong booking. Check natin kung may papasok. Yun, nakakatanggap na tayo ng pangatlong booking. 2:16 ng tanghali. Manila to Quezon City to. 134. 600 meters lang. Okay, punta na natin para ma-deliver na agad. Hindi makakontak yung pasahero natin. Pero nag-text na ako. Pangatlong tawag na to. Shit, ang daming laman, ang daming sakay.
Saan po? Canuto.
Please po.
Ha?
Ay, hindi tayo magkakasya niyan, ma'am. Pang taxi na yan eh. Hindi po tayo magkakasya eh. Tingnan natin kung kakasya dito ha. Hindi po eh. Delikado to. Baka sumabit tayo. I mean, sige, dadalhin niyo po ba ito? Hawakan niyo. O, sige, akin na. Hawakan ko muna yan. Teka lang, ma'am. Teka lang, ma'am. Hawak lang ako ng manibela. Ayan. Kaya ba? Ito na lang po yung bitbitin nyo. Itong isa. Yung isa ho, ilalagay ko na lang sa harap. Ma'am, magkapote muna kayo. Ay, kapote. Helmet. Ang dami niyong dala, ma'am. Ibuhol ko lang to, ha? Kasi baka iwanan kayo ng jacket nyo eh. Tama po, no? Papunta ng Project 8. Okay na po kayo, ma'am?
Oo. Hindi niyo po ba alam yung ano, pupuntahan? Tawagan ko ah. Tawagan nyo kaya?
Tawagan niyo na lang.
Hindi nga po makontak sa kanina ko pa tinatawagan eh. Subukan ko tawagan ah. Drivers cannot be reached eh. 134 po. 134, binigyan tayong 150. Pwede na, okay. Complete na natin to. Hirapan tayo ron ah. Ang daming dala ni nanay eh. Meron tayo ng apat na booking. Yun, pinasukan na tayo ng apat na booking. Project 8 to Mandaluyong, 192. Okay, let's go. Puntahan na natin. Malapit lang to eh. 400 meters lang.
Look like a guy could treat me right. Boy, take a chance when you let me ride. I could be the best thing in your life. Baby, let's take a drive, take a drive.
Hello po, Joyride po. Dito lang ako sa pickup location.
Sa Move It po?
Opo, Joyride po, Joyride.
Ay, Joyride. Tuloy. Diyan, Tita Mings po, kuya.
Diyan, dito. Dito po ako sa may ano eh, kantong-kanto eh.
Sige po, Tita Mings.
Opo, opo, nandito po ako. Nakikita ko yung tindahan.
Oo. Sige po, palabas na po.
Okay, salamat.
Thank you. Thank you po. Yun, na-drop na natin yung pang tatlong booking natin. Abang naman tayo ng pang limang booking. Ay sa Mandaluyong, time check 3:47 is brought you by.
I could be the best thing in your life. Baby, let's take a drive, take a drive. Baby, let's take a drive, take a drive. Baby, let's take a drive.
Lipat tayo, gapang, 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 gapang. Na-drop off na natin yung panglimang booking natin, 63 lang. Bali, abang na tayo ng pang-anim na booking natin. Okay, let's go. Sa ngayon, wala pa eh. Wala pa rin akong booking ngayon. So, mag-aabang ako. Nandito ako sa SM Santa Mesa. Muna tayo ng pang-anim na booking. Malapit lang dito sa Santa Mesa, papuntang Valenzuela. Okay, pick upin ko na to muna. At ayoko padaanin, ayoko patawirin. U-turn lang ako, 1.2 km ang distance ko. Mula dun sa pagpipick upan natin. So, update ko na lang kayo mamaya pag nandun na ako. Okay. Sabi, wala.
Yun, na-drop na natin yung ating pang-anim na booking. Lapit lang sa Fatima. Ito lang yung Fatima. Yun, nakakuha na tayo pang pitong booking. Fatima to Quezon City. Dito to sa may ano, Commonwealth ang daan. Okay, punta na natin. Welcome. So, na-drop na natin yung pang 7 natin. So, complete ko na to. Habang naman tayo ng pang 8 booking. Dito na tayo sa Commonwealth. Kaya tayo pang walang booking. Papunta ng Makati.
Look like a guy who could treat me right. Boy, take a chance when you let me ride. I could be the best thing in your life.
Okay, salamat. Yun, na-drop na natin yung pasahero natin na pang 8. Nandito na tayo sa Makati. So, ang time is 7:23. Malapit nang tapos ang 8 hours duty natin. Siguro, mga isang booking na lang tayo para matapos yung 8 hours. Kasi 12 tayo nag-umpisa. Pang 9 na booking na. Kung may makukuha tayong pang 9 na booking, yun na yung pinaka pang 8 hours natin. Okay. Sa ngayon, nag-aabang pa ulit ako kung ano, kung may papasok pa o wala. Yun, nakakuha na tayo ng booking. Papuntang Pulo, Valenzuela. Pick up Makati Medical Center. 8 minutes, 2.1 kilometer. Okay. Pick upin na natin to. Ito na yung pang-siyam na booking natin para sa ngayong ang araw. Okay, let's go.
Look like a guy who could treat me right. Boy, take a chance when you let me ride. I could be the best thing in your life. Baby, let's take a drive, take a drive.
Stop.
Baby, let's take a drive, take a drive.
Kaya pa. <laughs> Tapos na yung 8 hours challenge natin. Ito pang pinakamalupit. First booking, last booking, iisa ang drop off.
Guys, nakakuha pa tayo ng booking isa pa Valenzuela to Meycauayan, Tastas. Bali, ano lang to, GRP 74. So, pwede papunta rin naman ako ron. Eh, kinuha ko na.
Thank you po.
Welcome. Yun, ay complete na natin. Nakarating na tayo rito sa Meycauayan, sa may McDo. Sa may Tastas. So, yun, pumasok na sa wallet natin, 74.